Makakausap ko po ngayon si Neil Rose Segarino. Okay, at Neil Rose, gusto niyang makuha yung kanyang anak sa kanyang dating kinakasama si Patrick de la Cruz. Ma'am Neil Rose, magandang umaga po, madam.
Umaga rin po.
Ilang taon po yung bata, yung anak niyo po?
2 years old po.
2 years old. At hindi po kayo kasal.
Opo.
Okay, bakit nandun po kay Patrick de la Cruz yung anak po ninyo at wala po sa inyo?
Eh, kasi po nagtatrabaho po ako, ang nag-aalaga po yung kapatid ko po. Tapos po, etong December lang po, nagpaalam po ako na hihiramin ko muna yung anak ko, dadalhin ko dito sa inuupahan ko ng isang linggo. Nung nalaman niya po yung paalam ko, doon po nung kinamadaling araw po, binyahe niya po yung anak ko ng walang paalam, hindi po namin alam.
Okay.
Kasi po natutulog po sila ngayon sa bakla niya. Kaya wala pong nakakaalam na ano na binyahe niya ng madaling araw.
Ah, so meron din po siyang karelasyon na Becky.
Tapos nung hindi ko po alam, basta po doon na siya natutulog sa ano niya, bakla niya. Tapos po yung mga gamit namin, dinadala niya po doon sa ano.
Ayun na nga po, ma'am, kapag natutulog siya doon sa Becky, di ibig sabihin karelasyon niya yon.
Kasama niya po yung anak ko.
Okay. So, kasama niya ngayon yung anak niyo at yung kanyang kinakasama doon ay Becky. Well, ma'am.
Opo. Pero ngayon hindi na po sila nag-ano kasi nasa Bulacan na po siya.
Okay, sige. Ma'am, kakausapin ko muna si Mr. Patrick de la Cruz. Alamin natin kung bakit yung baby kinuha sa inyo at dinala niya kung saan man siya ngayon. Mr. de la Cruz, magandang umaga.
Hello po, gandang umaga po, Sir Raffy.
Sir, yung anak po ninyo ni Neil Rose, kukunin na po namin.
Po. Opo, eh hindi po makabiyahe po, sir. Bumiyahe po kasi ako nung 31 po bago mag New Year. Bumiyahe po ako, hinarang po ako ng sundalo po.
Hinanap kayo ng sundalo? Ba't kayo hinanap ng sundalo?
Opo, inakyat po. NGCQ po kasi ang MGCQ. MGCQ po ang Bulacan. Bibiyahe ko naman po yung bata. Hindi ko po pinagdadabot sa kanila. Hindi po ako makabiyahe po talaga po.
Sino po yung nagsasalita sa likod niyo, sir?
Wala naman po. Ako lang po.
Ah, yung babae, si Ma'am Neil Rose.
Ate ko po, ate ko po.
Ate nyo. Okay.
Opo.
Sige. So, sir, sabi niyo sa ate niyo, tahimik muna ha. <laughs> Sir, sandali lang.
Opo, opo. Sige po, sige po.
Kayo po kinakausap ko. Okay. So, sir, okay lang sa inyo na may balik na yung bata, tama?
Okay po. Opo, babalik ko naman po pagtapos ng ano po, ng pinakaano po sa Bulacan po. Babalik ko naman po.
Ayun naman pala. So, Ma'am Neil Rose. Sa ate niyo, tahimik muna ha. Ma'am Neil Rose,
Opo.
walang ka-problema, isusolid naman pala yung bata.
Sige po. Kasi po nung ano eh, nung ako po yung nakikipag-usap, ang dami po nilang ano eh. Dapat po talaga 26 yun eh.
Oh.
Tapos sinabi, nasa site daw po siya, hindi daw po siya pwedeng umalis. Tapos itong 30, dapat nung 30, naging 31, tapos ayun nga po, hindi na po pwede. Tapos hanggang ngayon, 1 na po.
Okay.
Ay, nung ito pong Monday po, ano, MGCQ na daw po.
Okay, sige. Ganito po, Ma'am Neil Rose, ano? Sasamahan po namin kayo papunta ng Bulacan.
Opo.
Pakidala lang po yung birth certificate at may pag-coordinate tayo sa mga taga-MSWDO para makuha na yung bata at madala na po ninyo, maiuwi nyo na po. Saan po ba kayo nakatira ngayon, ma'am?
Wala po siyang birth certificate kasi nasa kanya po yung ano, yung late registered ng yung birth namin.
Ah, okay. So, okay, sige. Pwede na natin kunin doon sa kanya. Saan po kayo nakatira ngayon, ma'am?
Andito po ako ngayon sa ano, Dasma, sa may Cavite po.
Dasmariñas, Cavite. Okay, sige. Kukunin natin sa Bulacan, eh nadala natin sa Dasma, Cavite. So, susundin po namin kayo.
Opo.
Okay, ma'am?
Opo.
Sige po. At sandali lang po, hingi tayo ng ayuda sa MSWDO ng Angat, Bulacan at nasa linyang telepono si Miss Menchi Bolas. Miss Menchi, Madam Menchi.
Yes, sir. Good morning po.
Ma'am, hingi kami ng tulong sa inyo. Anyway, very cooperative naman po ito si Mr. De La Cruz para makuha na po yung bata sa kanya at maisali na po kay Miss Neil Rose.
Yes po. Yes po.
Okay lang po, Miss Menchi.
Okay, sir. Sige po.
Si Ma'am Menchi, sobrang thank you. Happy New Year po, Ma'am Menchi. God bless.
Happy New Year po. God bless po.
Thank you po. Ayan po, Ma'am Neil Rose, okay na.
Opo.
Oh, kausap natin yung MSWDO.
Maraming salamat po.
Okay, Happy New Year po. Ingat po.